Honorable Leandro Leviste he is hereby recognized. El Distinguished 15. colleagues, ang boto ko ay no, hindi dahil perfecto si Congressman Barzaga, pero dahil questionable para sa akin na minadali natin itong desisyon dahil ngayong hapon lang natin nakuha ang committee report na ito at si Congressman Barzaga lang ang tinampahan ng kaso ng Komite on Ethics. Ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyong kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin. Isang kapwa kong batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Hindi ba nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang naging normal na meron tayong isang kasamahan na inakusahan na nagbayad para sa mahigit 100 billion pesos ng mga kontrata sa DPWH. Para bang tinatanggap natin na normal lang magkaroon ng kasamahan na iniugnay sa pagtanakaw ng bilyong-bilyong piso na hindi iniimbestigahan na ng Komite on Ethics, Public Works o Infracom samantalang inuuna natin ang kaso ni Congressman Barzaga habang hindi man lang natin pinaglalaanan ng masusing atensyon ang mas mabigat na aligasyon lumalabas na parang okay lang magnakaw sa Kongreso. Nakatala na sa kasaysayan na gitna ng matinding kontrobersiya sa korupsyon, ito ang inuna ng Kongreso at parang lang walang mali sa ginagawa ng isa sa ating kasamahan at tayo mismo ay ngayon sumisira sa imahe ng Kongreso. Mahiya naman tayo.